Kailangan kong magbigay pansin ka sa sasabihin ko ngayon. Alam kong baka hindi mo inaasahang makarinig ng ganito, isang bagay na napakatuwid, napakahubad. Ngunit may mga bagay na naglalantad sa sarili nila kapag hindi tayo handa, kapag inilalagak tayo ng buhay sa harap ng hindi inaasahan, ng katotohanang nagpapatalsik sa ating puot at bumabalikwas sa lahat ng ating inaakala. Isipin mo na, dahil sa kung anumang dahilan, ang isang taong napakalapit sa iyo, napakalapit na ang presensya ng taong ito ay parang bahagi na ng iyong sariling kaisipan, ay biglang nagdesisyon na magbukas. At kapag sinabi kong magbukas, ang ibig kong sabihin ay ng isang malalim na pag-amin, isang pagtatapat na naroon, nakatago, nakamaskara sa pagitan ng mga linya ng pag-uusap, sa mga paghinto sa pagitan ng mga salita, sa mga tingin na maaaring napansin mo, ngunit hindi mo kailanman naintindihan. Isang revelasyon na, marahil, naramdaman mo na nandyan ngunit para sa kadahilanan, hindi mo sinadya o hindi mo kayang harapin. Ngayon isipin mong mabuti, ano ang mangyayari kung titingnan ka ng tao ng diretsyo sa mga mata at sabihin ang tunay na nararamdaman? Marahil hindi ka handa para marinig ito, marahil gusto mong protektahan ang sarili mo, marahil ang isip mo'y susubukang hindi pansinin ito, umiwas sa magiging epekto ng ganitong pahayag. Ngunit, kahit anong gawin mo, ang mga salita ay nasabi na, at ngayon, sa harap mo, naroon ang hubad na katotohanan, walang maskara, walang pasikot-sikot, ito na siya, matatag at totoo. Ramdam mo ba ang bigat nito? Ramdam mo ba kung ano ang ibig sabihin ng pagtatapat na tila gustong kumawala sa lalamunan ng tao, para sa iyo, sa kung ano ang kilala mo bilang katotohanan, sa ideyang nilikha mo tungkol sa kanya, tungkol sa inyo? Mayroong isang puwersa, isang magnetismo sa hindi inaasahan. Itong sandaling ito kung saan may nagpasya na ipaalam sa iyo ang kanyang nararamdaman ay hindi lang isang simpleng pahayag, hindi lang isang pangkaraniwang salita. Ito ay isang bahagi na, kapag nausod, maaaring magbago ng lahat sa paligid. At ang pinakanakakatawa ay, gaano man natin akalaing kontrolado natin ang sitwasyon, na alam na natin ang mangyayari, kapag ang pag-amin na ito ay sa wakas isinapubliko, lagi tayong nauunahan ng pagkabigla. Dahil sa bawat salita ay mayroong bigat ng emosyon na lampas sa oras, isang tambak ng mga sandali, ng mga tingin, ng mga katahimikan. Ang tanong ngayon ay, handa ka ba talaga para sa kung ano ang paparating? Nararamdaman mo ba ang kabigatan sa hangin? Parang may pumipintig, naghihintay ng tamang oras para sumabog. Ang pag-amin na ito ay may kakayahang baguhin ang iyong pananaw sa taong ito at, marahil, pati na rin ang iyong sarili. Alam kong marahil nagtataka ka kung ano ang maaaring maging ganito katindi, isang bagay na talagang makakagalaw sa iyo, na magdudulot ng ganitong uri ng reaksyon. Ngunit ang sasabihin ko ay hindi isang pangkaraniwang bagay. At, tungkol ito sa isang bagay na marahil akala mo alam mo na, ngunit narito ako upang ipakita sa iyo kung gaano ka pa kawalang alam, kung gaano karami pa ang iyong dapat tuklasin.
Ang taong tinutukoy, iyong kasama, na marahil sa tingin mo'y kilalang kilala mo na, ay may tinatago na ito mismo'y kinatatakutan niyang ipahayag, ngunit bitbit niya sa loob niya matagal na. Alam mo ba yung uri ng damdamin na mabigat, na nakakaabala, na kumikirot tulad ng sugat na hindi maghilom? Yan ang pinag-uusapan natin. Ngunit gaano man kahirap, dumating na ang oras na lumabas ito, dahil may limitasyon ang pagpasan ng ganitong bagay. At ang pinakanakamamangha ay direktang nakakaapekto ito sa iyo. Marahil hindi mo ito pansin, ngunit bawat kilos, bawat tingin, bawat hindi binigkas na salita, ay may bigat na ngayoy kailangan mo ng harapin ng harapan. Ang taong ito ay may hawak na damdaming nagbabago ng lahat, na muling binibigyang kahulugan ang iniisip mo tungkol sa kanya, tungkol sa inyong mga naranasan na magkasama, tungkol sa mga darating pa. At, sa kaloob-looban mo, alam mo ito, nararamdaman mo ang tensyon na ito. Parang sa bawat pagkikita, sa bawat sandali, iniwan niya ang maliliit na bakas ng isang damdaming hindi niya maipaliwanag. Alam mo ba yung uri ng pagmamahal na nagbabago? Ito yung uri ng damdaming ngayon ay malapit nang magpakita, walang paalam, walang pagpipilian. At ang tanong ay, handa ka bang harapin ito? Alam mo, punong-puno ang buhay ng mga sorpresa, pero ang ilan ay higit pa doon. May mga dumarating para baguhin ang paraan ng ating pagtingin sa mundo at, higit sa lahat, kung paano natin tinitingnan ang ating mga sarili. At ang gusto kong sabihin sa iyo ay ito, ikaw ay nasa harapan ng isa sa mga sitwasyong iyon. Ang taong ito ay nais na ipagtapat sa iyo ang isang bagay na marahil siya mismo ay hindi lubos na nauunawaan, ngunit ito ay isang bagay na hindi na magkasya sa kanyang dibdib, isang bagay na umaapaw. Kailangan niyang malaman mo ito, maramdaman mo ang bigat ng kanyang nararamdaman, makita mo ang bahagi niyang itinago niya hanggang ngayon. Bakit tinatago? Dahil ito ay isang damdaming sumasaklaw sa lahat, na sinusubok ang lahat ng nabuo na, lahat ng nasabi at hindi nasabi. Isang uri ng katotohanan na nangangailangan ng tapang, na inuuna ang pagiging bukas loob sa lahat. At marahil inaakala mong nauunawaan mo ang sinasabi ko, ngunit sa totoo lang, hindi ka pa malapit. Dahil mayroong pagkakaiba sa pagitan ng pag-alam at pagdama. At ngayon, dumating na ang sandali na talagang maramdaman mo ang epekto nito. Isipin mo ang lahat ng inyong napagdaanan at ibinahagi, bawat usapan, bawat sandali na magkasama. At ngayon, tingnan ang lahat ng ito gamit ang bagong mga mata, sa perspektibo ng isang taong alam na mayroong higit pa doon, isang malalim na bagay, isang bagay na hindi na isasalita sa madaling salita, ngunit naroon sa bawat detalye, sa bawat kilos. Gusto ng taong iyon na malaman mo kung gaano kahalaga ang bawat segundo, kung gaano ang bawat sandali ay higit pa sa kung ano ang tila. At, kahit na ito ay masakit, na nagdadala ng mga duda at kawalan ng katiyakan, ito ay isang bagay na kailangang masabi. At, marahil makakaramdam ka ng kaunting pagtutol, marahil isang bahagi ng iyong sarili ay nais umiwas, magpanggap na wala itong lahat.
Ngunit alam mo, ang realidad ay hindi natutunaw dahil lang sa pinili nating huwag pansinin ito. Ang pakiramdam na iyon ay naririto, totoo, at hindi ito mawawala. Kaya ang tanong na naiwan sa iyo ngayon ay, ano ang gagawin mo sa bagay na ito? Paano mo haharapin ang pag-amin na ito na malapit ng ibunyag? Ang sinasabi ko ay hindi na ito tungkol sa pag-aabang ng tamang sandali, tungkol sa pagsusukat ng mga salita, o pagpili ng tila mas kaunting masakit. Ito ay tungkol sa pagharap sa katotohanan. Dahil, sa huli, ang nakataya ay mas malaki kaysa anumang duda, anumang takot. Ito ay tungkol sa buhay na inyong binubuo ng magkasama, o marahil, ang buhay na hindi ninyo nagawang buuin hanggang ngayon. Diretso na ako sa punto. Ang taong ito ay naririto, nasa tabi mo, may lihim na nagbago ng lahat para sa kanya at ngayon, kailangan ding magbago para sa iyo. Hindi ito isang bagay na mapapansin, isang bagay na kaya mong baliwalain. Dahil kapag ito ay nasabi na, na ang katotohanang ito ay nagkaroon na ng anyo, wala ka nang magagawa kundi magpatuloy sa dati. Hindi mo na magagawang tingnan ang taong ito sa parehong paraan, dahil ngayon ang lahat ng naranasan hanggang ngayon ay nagkaroon ng bagong kahulugan, bawat detalye na nagtatago sa pagitan ng mga linya ay lilitaw. Ang pag-amin na ito, ang pagbubunyag na gagawin niya, ay higit pa sa simpleng pahayag ng damdamin. Ito ay isang bigat na matagal na niyang dala mag-isa at, ngayon, pinili niyang ibahagi sa iyo. Hindi na niya kayang itago pa ito, at ayaw na niyang magkunwaring okay ang lahat kapag sa totoo lang, ang puso niya ay nag-umapaw. Kailangan niyang malaman mo, kailangan niyang maintindihan mo kung gaano ito naaapektuhan ang lahat, kung gaano nito maaapektuhan ang bawat alaala, bawat sandali na inyong pinagsamahan. Mag-isip tayo, ilang beses ka talagang tumigil para isipin kung ano ang nararamdaman niya. At hindi ko tinutukoy ang mga sapantaha, iyong komportableng ideya na okay ang lahat dahil walang nagsabi ng kabaliktaran. Ang tinutukoy ko ay ang totoong pagtingin sa likod ng halata, ang mapansin ang mga senyales na iniwan niya, ang mga sandali na ang mga salita ay natigil sa lalamunan, ngunit naipahiwatig ng mga mata. Ilang beses mo talagang binigyan siya ng espasyo para maging tapat, para maipakita kung ano talaga ang nararamdaman niya. Siguro, nang hindi mo nalalaman, pinili mong maniwala na kilala mo siya ng lubusan, na wala nang dapat pang tuklasin. Ngunit narito tayo ngayon, may isang bagay na kailangan niyang sabihin sa iyo, na baka hindi ka pa handang marinig. Ang sandaling ito ng pagbubukas ng puso ay isang pagtalon. Para sa kanya, ibig sabihin ay isinusugal niya ang lahat, isinusuko ang proteksyong siya mismo ang bumuo at nanganganib na mawala pa ang pinakamahalaga sa kanya. At para sa iyo, ito ang oras na magdesisyon kung handa kang makinig, tumanggap, o itatabi mo ang iyong mukha, nagpapanggap na walang katotohanan ito. Pero, sa kahit anong paraan, hindi mawawala ang damdaming ito.
Ito ay nasa narito, tumitibok, naghihintay lamang sa tamang pagkakataon, o sa sandali na ikaw ay handa ng harapin ito. Ang realidad ay mahirap, pero ito ang nais niyang ibahagi. Isang bagay na kumakanti sa kanyang mga paniniwala, sa kanyang mga pangarap, at marahil pati na rin sa iyong mga pangarap, ngunit kailanman ay hindi mo nagawang aminin. Handa na siyang ilatag ang lahat, upang ipakita sa iyo ang kanyang nararamdaman, ang kanyang mga nais. At marahil, baka, nararamdaman mo rin ang parehas, isang bagay na nabaon na at ngayon, sa harap ng pahayag na ito, magkakaroon ka ng lakas ng loob upang ito'y ilabas. At hindi ito madali. Dahil ang pagtanggap sa kanyang nararamdaman ay nangangahulugang, marahil, muling pagsusuri sa sariling mga pagpili, pag-unawa na maaaring hindi ka ganap na kontrolado tulad ng iyong iniisip. Nangangahulugan ito, sa ilang paraan, ang pagbitaw sa ilang ilusyong ikaw rin ang lumikha tungkol sa kung anong meron kayo. Marahil ito'y magpapalito sa iyo. Sa huli, sino ba talaga ang handang humarap sa ganitong uri ng damdamin? Sino ang handang makarinig na may nagmamahal sa iyo sa paraang hindi mo alam na umiiral? O mas masama, na may nagtatagong sakit, isang takot, isang bagay na marahil ay hindi mo napansin dahil nakapokus ka sa kung ano ang ligtas, sa kung ano ang tila tama. Ngunit ito ang nais niyang sabihin sa iyo. At kailangan niya na pakinggan mo, na hindi mo husgahan, na tanggapin mo lamang ito kung ano ito, ang kanyang katotohanan. Walang maskara, walang shortcut, walang mga kompromiso. At huwag mong isipin na ginagawa niya ito upang kitilin, upang huminging anumang bagay mula sa iyo. Ginagawa niya ito dahil kailangan, dahil ang bigat ng lihim na ito ay masyadong mabigat para pasanin ng mag-isa. Ginagawa niya ito dahil gusto niyang maintindihan mo kung gaano kahalaga ka, kung gaano ang bawat sandali sa iyong piling ay higit pa sa isang simpleng pagsasama. At ngayon, ang lahat ng ito ay nandito, handa ng ibunyag, handa ng sumabog. Ang tanong ay simple, pero sa parehong panahon, ito ang tanong na marahil ay iniwasan mo sa buong buhay mo, handa ka bang makinig? Handa ka bang magbigay puwang para sa katotohanan ito, gaano man kasakit, kasinsiksik, kasintindi man ito? Dahil hindi lang ito tungkol sa nararamdaman niya, kundi tungkol sa kung paano nito binabago ang lahat sa pagitan niyo. Walang silbi ang magpanggap na walang magbabago, na ang lahat ay mananatili sa parehong lugar. Ito ay hindi lamang isang pagbubunyag ng damdamin, ito ay isang transformasyon. At iyon ang pinakapunto. Mula rito, hindi na magiging pareho ang mga bagay. At ang gusto niya mula sa iyo ay hindi isang walang lamang pangako, hindi isang mekanikal na reaksyon. Gusto niya ng pagiging totoo, gusto niyang malaman na talagang nakinig ka, na naintindihan mo kung ano ang ibig sabihin ng bawat salitang sasabihin niya. Dahil ang pag-amin na ito ay isang mahalagang pangyayaring kaakibat ng malaking pagbabago. Ito ay yung sandali kung saan magpapasya ka kung lalangoy ka ng tunay o kung urong ka. At, para sa kanya, malinaw iyon kasing linaw ng sakit. Wala nang puwang para magtago, wala nang puwang para tumakas.
Ngayon, may isang pagpipilian ka sa harap mo. Pwede mong magpanggap na hindi mo narinig, na hindi mo naintindihan, pwede mong subukang huwag pansinin. O pwede mong buksan ang iyong puso, kalimutan ang takot at yakapin ang nararamdaman niya. At hindi ibig sabihin nito na magiging madali ito. Ang pag-ibig, ang katotohanan, ay hindi kailanman madali. Pero marahil, kaunting pag-asa, ito ang pagkakataon na kailangan nyo para makita kung ano talaga ang mahalaga. Para kalimutan ang mga insekuridad, ang mga takot, at mabuhay ng isang bagay na lagpas sa inaasahan ng kahit sino man sa inyo. Malapit na siyang magsalita. At ang gusto niya mula sa iyo ay simple, pero sa parehong panahon, ito ay lahat, presensya, pagbubukas, at lakas ng loob. Lakas ng loob na makinig, na maintindihan, at na tumugon ng totoo, walang maskara, walang mga itinatago. At maniwala ka, ito ay bihira. Ang makahanap ng isang taong handang magbukas ng puso, na maging malapit sa pusong ito, ito ay bihira. Ito ay isang pagkakataon na hindi lumalabas ng dalawang beses, na hindi bumabalik. Kaya tinatanong kita, handa ka bang makinig, talagang makinig? Naintindihin na ang buhay, ang pag-ibig, ay hindi gawa sa mga katiyakan, kundi sa mga sandaling tulad nito, kung saan ang katotohanan ay sa wakas lumilitaw at nangangailangan ng isang pagpipilian. Dahil ngayon, ang lahat ay nasa iyong mga kamay. At, sa pakikinig nito, sa pagsipsip ng nararamdaman niya, ikaw din ay nagpapasya kung ano ang nais mo para sa iyong kinabukasan, kung ano ang handa mong maranasan, kung ano ang handa mong iwanan sa nakaraan. Ang pagtatapat na malapit ng gawin ay hindi lamang isang paglabas ng saloobin. Ito'y isang katotohanan na maghahatak sa iyo sa isang bagong lugar, isang lugar kung saan ang mga bagay ay nakikita kung paano talaga ang mga ito, walang mga ilusyon, walang mga patong na inilalagay natin upang itago ang mga nakakagambala o mga kinatatakutan natin. Maaring hindi mo alam ng eksakto kung ano ang gustong sabihin ng taong ito, kung ano ang nararamdaman niya. Pero isang bagay ang tiyak, totoo ito, at nangyayari ito ngayon. Siya ay naroroon, sa harap mo, may katapatan na hindi mo maaring baliwalain. At kapag siya'y nagsalita, kapag sa wakas lumabas ang mga salita, lahat ay nagkakaroon ng kahulugan. Ang dahilan ng mga tinginan, ng mga katahimikan, ng mga sandaling tila bahagi lamang ng pang-araw-araw na gawain, ngunit ngayon ay nagkakaroon ng ibang anyo. Gusto niyang malaman mo kung ano ang nararamdaman niya, gusto niyang maintindihan mo kung gaano ka kahalaga, kung gaano ang bawat detalye, bawat kilos ay may kahalagahan. Ito ang uri ng pakiramdam na nakakapagpabago sa atin, na nag-aayos ng lahat, at maaaring maging napakahirap harapin dahil nangangailangan ito ng isang bihirang bagay, kahinaan. Inaasahan niyang hindi ka lang makikinig, kundi madama kung ano ang naroroon, ang tindi ng lahat ng itinatago ng matagal. At dito naroroon ang pagpipilian na kailangan mong gawin ngayon. Hindi lang ito tungkol sa pakikinig sa mga salita, ito ay tungkol sa pagtanggap sa mga kinakatawan ng mga ito, tungkol sa pagtanggap na ang katotohanang ito ay maaaring magbago ng kung ano ang mayroon kayo, at na ito rin ay kailangang pakinggan, pahalagahan, maunawaan.
Ang taong ito ay nagdesisyon na magbukas sa iyo dahil nakikita ka bilang higit sa isang pansamantalang kasama, higit sa isang karaniwang presensya sa araw-araw. At, sa pagpiling magsalita, siya ay naglakas loob, ngunit ito'y isang uri ng panganib na kinukuha kapag mas mahalaga ang katotohanan kaysa anumang takot. Dahil pagdating sa pag-ibig, sa tunay na pagmamahal, ang takot ay hindi pwedeng maging hadlang. At kung handa siyang harapin ito, kung ginawa niya ang desisyong magbukas, ito ay dahil naniniwala siyang ikaw ay sulit, na maiintindihan mo at, sa isang paraan, ang katotohanang ito ay maaaring magsimula ng isang bagay na mas malaki, mas malalim, mas totoo. At ngayon? Ano ang gagawin mo sa pagkumpisal na ito? Kaya mo bang tanggapin ang nararamdaman niya, tumugon ng naayon, payagan ang katotohanang ito na humawak sa iyong puso? Dito tunay na nangyayari ang buhay, sa mga sandaling nagdedesisyon tayong magbukas, kung saan pinapakita natin sa iba kung sino tayo talaga, walang mga maskara. Ito ang punto kung saan maaari kang mamili na mabuhay ng may pagkatotoo, kung saan maaari mong talikuran ang pride at takot at basta lang maramdaman. Dahil ang totoo ay walang mga garantiya, wala gaano pa. Ngunit, minsan, ang pagkuha ng panganib ay lahat ng kailangan natin para matuklasan kung ano ang pag-ibig, kung ano ang tunay na koneksyon sa isang tao. Ito'y isang pagkakataon na baguhin ang lahat. At siya ay nasa harap mo, may dalang puso, naghihintay ng iyong sagot. Ngayon ay nasa iyo na ang desisyon. Handa ka bang tahakin ang landas na ito? Handa ka bang harapin ang anumang darating, nang walang kasiguraduhan, ngunit naniniwalang ito ay maaaring magdala sa iyo sa isang lugar na sulit? Sa huli, palagi mong nasa mga kamay ang pagpili na ito. Ang pagkakaiba ay ngayon mas malinaw ang lahat. Ngayon, sa pagkumpisal na ito, nakikita mo ang dati nakatago. Kaya huwag ka ring magtago. Maging totoo, maging naroroon, maging isang taong maaasahan niya, at payagan ang nararamdaman mo na magkaroon ng puwang na masabi. Ngayon, nais kitang anyayahan na gawin ang isang mahalagang bagay. Kung ang mensaheng ito ay tumama sa iyo, kung sa kahit anong sandali ay naramdaman mong ang kwentong ito ay sumasalamin din sa iyong buhay, samantalahin mong mag-iwan ng komento rito. Gusto kong malaman, naranasan mo na bang magkaroon ng sitwasyon na ganito, kung saan may taong naghayag ng isang bagay na hindi inaasahan, isang bagay na nagbago ng lahat? Ibahagi mo ang iyong karanasan. Kamangha-mangha kung paano ang mga kwentong ito ay tumutulong sa atin na mapagtanto na hindi tayo nag-iisa, na ang pag-ibig, ang katapatan, ang tapang ay universal. Ah, at kung ang nilalamang ito ay may kabuluhan para sa iyo, kung ikaw ay nakarelate, kung ito ay umantig sa iyong puso, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel. Patuloy akong magdadala ng mga mensahe kagaya nito, mga pagmumuni-muni tungkol sa kung ano talaga ang mahalaga, tungkol sa kung ano ang nagpapahalaga sa buhay. Mag-iwan ka rin ng like. Nakatutulong ito sa akin upang malaman na ang ganitong uri ng nilalaman ay mahalaga para sa iyo at nagbibigay daan sa mas maraming tao na makahanap ng video na ito. Kaya, handa ka na ba para sa paglalakbay na ito?